Hello guys, dito guys, in-invite ako ng isang supporter ko ng 5-man.
Hangin ang alagot nagpaloko umangat.
Dito nag-request siya ng Karina, kaya syempre Karina agad naman ako.
Sinubukan maibig lahat ng mga pabigat. Sabay sa pag-angat taas na ho akong lumilipad. Naniniwala ng mali kasi may tama na agad.
My pleasure.
O mahina, pero hihina.
Sa game na ito guys, nagluloko na naman itong CP ko, kaya siguro nagluloko ito, kasi loko-loko rin ako.
Di na makatayo kasi kinain ng sistema. Tulala na tema para sa lahat din ako tema.
Sorry, sorry.
Darkness lurches, but
Ang mabigat na aking mga pinapasan.
Pero kahit ganito guys, pinilit ko pa rin ayusin yung laro ko.
Tila na parang ang pakiramdam ko ngayon ay bigla na lang gumagaan. Inatake na ng hangin kapag naglalakad ang parang na tumulutang ka na nakakawalan sa katawan.
Buti na lang at malalakas rin mga kasama ko kaya maay ipanalo namin itong game.
Sabi ng barkada ko na gusto niya daw tumikim.
Kaya shoutout dito sa supporter ko at sa mga kasama niya.
Sinabihan ko na pare dun na lang sa may dilim, hanggat maaga pa habang wala na rin nakatingin.
fear
Humibak ng humibak hanggang kami ay maaning. Mahiwagang kulay na sumilip sa ibang planeta na binitbit.
I live every day as if it's my last.
Kulay asul at berde ang paligid, pwede ang maingay o kahit tahimik. Mahiwagang kulay na sumilip sa ibang planeta na binitbit.
The light never ends.
Kulay asul at berde ang paligid, pwede ang maingay o kahit tahimik. Tawagin mo na mga ibang tropa, pagtipunin mga kosa, sindihan na rin ang bomba, pasabugin ang mata. Puputi gawin pula sa kalawakan magdala. Hindi ka pwede sa amin lalo kung hindi ka kilala. Buka lang gagawin hanggang sa tayo'y makaraos. Mga peke na kaibigan di kasama sa pagkilos, lalong di tagalin. Hindi lang sumabay sa agos sa mga galaw, hindi na ako nagpapadalos lalo ang kaya'y naaaning. Sa music ko kasi napakasarap damahin, kaya ito ay ipatin, tas ipasa mo na din. Di nag-aantay kasi ang sabi niya ay gusto ko na maaning. Sabi ng barkada ko na gusto niya daw tumikim. Sinabihan ko na pare dun na lang sa may dilim, hanggat maaga pa habang wala na rin nakatingin. Humibak ng humibak hanggang kami ay maaning. Mahiwagang kulay na sumilip sa ibang planeta na binitbit. Kulay asul at berde ang paligid, pwede ang maingay o kahit tahimik. Mahiwagang kulay na sumilip sa ibang planeta na binitbit. Kulay asul at berde ang paligid, pwede ang maingay o kahit tahimik. Mahiwagang kulay na sumilip sa ibang planeta na binitbit. Kulay asul at berde ang paligid, pwede ang maingay o kahit tahimik. Mahiwagang kulay na sumilip sa ibang planeta.
Planeta na binibit. Kulay asul at berde ang paligid. Pwede ang maingay o kahit tahimik.
Second game, may nagchat sa akin na supporter at ito ang sabi niya.
Ng malamit nagpaloko, umangat, umangat lahat ng mga pangit at sa pag-angat pero akong lumilipad.
Syempre, dahil mabait ako kaya sasamahan ko siya. Dalawang panalo na lang daw at mythic na siya, kaya dito chinat ko na siya para masamahan siya.
Iwasan ng mali kasi may tama na agad.
<laughs> Yeah, boy.
Mahina pero ba't ka nangihina? Di na makatayo kasi kinain ng sistema. Yung mundo tulala na ayon sa piling tema.
Dahil nagluluko nga itong CP ko, kaya dito nagsabi ako sa kanya.
Para sa lahat sila buo ko na eksena.
Baka kasi guys mabaog ako tapos magalit siya at I unfollow pa ako.
Ang mabigat sa aking mga kalabasan. Tila na para bang pakiramdam ko ngayon ay bigla na lang gumagaan.
Sorry, sorry.
Kapag nagdala ka na para kang nalulutang. At yung pangalan na ko ng mga talang at napatungan na dun sa buwan. Sabi ng barkada ko na gusto niya daw tumikim. Sinabihan ko na pare dun na lang sa may dilim. Hanggat maaga pa habang wala na rin nakatingin. Umipak ng umipak hanggang kami ay maaning. Pahiwagang kulay na sumilip sa ibang planeta na binitbit. Kulay asul at berde ang paligid. Pwede ang maingay o kahit tahimik. Pahiwagang kulay na sumilip sa ibang planeta na binitbit. Kulay asul at berde ang paligid. Pwede ang maingay o kahit tahimik. Tawagin mo ng mga ibang tropa, pagtipunin mga kosa, sindihan na rin ang bomba, patuyuin ang mata. O puti gawing bula sa kalawakan magdala. Hindi ka pwede sa amin lalo kung hindi ka kilala. Ito ba ang gagawin hanggang sa tayo makaraos? Mga peke na kaibigan di kasama sa pag-ibig. Lalo may nagkagalan hindi lang sumabay sa agos sa mga galon. Hindi na ako nagpapadalos-dalos ang praning. Kung kayo'y naaaning ko kasi napakasarap ng maning.
Hindi nga ako nagkamali guys, medyo nagluluko pa rin yung CP ko tapos batak pa mga kalaban.
Kahit tumingin pating, tas ipasa mo na din.
Kaya ending natalo kami.
Nag-aantay kasi ang sabi niya ay gusto ko na maaning. Sabi ng barkada ko na gusto niya daw tumikim. Sinabihan ko na pare dun na lang sa may dilim. Hanggat maaga pa habang wala na rin nakatingin.
Dito sinabi ko sa supporter ko na babawi ako.
Umipak ng umipak hanggang kami ay maaning. Pahiwagang kulay na sumilip sa ibang planeta na binitbit. Kulay asul at berde ang paligid. Pwede ang maingay o kahit tahimik.
Buti na lang guys at hindi niya agad ako binash. Yung iba kasi, pag nakakita na ng mali sakin, awayin agad ako tapos sabay unfollow.
Pahiwagang kulay na sumilip sa ibang planeta na binitbit. Kulay asul at berde ang paligid. Pwede ang maingay o kahit tahimik.
Dito, inaaway na agad siya ng MM namin.
Pahiwagang kulay na sumilip sa ibang planeta na binitbit.
Buti na lang at hindi rin siya maingay maglaro guys, kaya lalo ako ginanahan na samahan siya.
Kulay asul at berde ang paligid.
<laughs> Yeah, boy.
Pwede ang maingay o kahit tahimik. Pahiwagang kulay na sumilip sa ibang planeta na binibit. Kulay asul at berde ang paligid. Pwede ang Tayo kahit tahimik.
Sa game na ito guys, malakas yung Nolan na kasama namin, kaya hindi kami nahirapan ng supporter ko na ipanalo yung game.
The light never cast us out.
Fourth game, naban si Karina at Martis. Kaya nag-Harley na lang ako at tank ulit yung supporter ko.
Welcome to the greatest knife show of all time! Even when all is forlorn.
Sa game na ito guys, hindi na nagluloko yung CP ko, kaya sure ako na easy win lang sa amin ito.
I swear, you've never seen magic like this.
Ang lakas ng amats nitong si Esmeralda, tinatawanan pa kami. Akala niya ata papayag ako na matalo kami.
You can do it!
A hero always defeats the villain. A hero always defeats the villain. Unstoppable! Our turret has been destroyed. Launch attack! Your team destroyed monster kill. I will burn, burn! No need to go soft on the bad guys. An enemy has been slain. Enemy double kill. Legendary. Legendary. Slain. Enemy double kill. Ally has been slain. Team destroyed a turret. Ally has been Team destroyed a triple kill.
So ayun guys, easy win na kami sa fourth game. Fifth game, trio na kami dahil sinama ko yung kapatid ko.
<laughs> Yeah, boy.
Dito tinanong ko yung supporter ko kung last na lang ba at mythic na siya.
Your team
At ang sabi niya, kapag manalo daw at sana daw pala rin.
tells all.
Kaya dito sinabi ko sa kanya na, ibubuhos ko lahat, manalo lang siya. Sa game na ito guys, dahil last game na lang at mythic na yung supporter ko. Lalong hindi ako papayag na matalo pa ito. Kaya dito talagang binuhos ko lahat ng galaw ko para lang maipanalo yung game.
Oh my God! Wow!
Darkness nurtures.
Welcome to the DJ Bell Bag.
Dito nagtaka ako kasi umiiyak si Esmeralda, kasi daw TP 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 daw, eh samantalang wala namang tumitipi sa kanya.
What? What the fuck?
Dito nagtaka ako kasi umiiyak si Esmeralda, kasi daw TP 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 daw, eh samantalang wala namang tumitipi sa kanya.
What? What the fuck?
Welcome to the DJ Bell Bag.
Bell Music. Remix. Welcome to the DJ, Bell Bass.
So ayun, hindi kinaya ng kalaban yung pagsiseryoso ko, kaya ending nanalo na kami.
Bell Music.
Pagbalik ko sa lobby, mythic na yung supporter ko at nagpasalamat na siya. Salamat rin sa pagsuporta mo sa akin, Lods, naway hindi ka magsawa hanggang dulo.